Pero tama ba yon? Sasakay na lang siya sa eroplano tapos dadalhin doon? May petition siya sa Supreme Court. Walang korte, ni isang korte sa Pilipinas na <clears throat> verify muna yung warrant of arrest na yan. There's so much confusion. Hindi dapat ito. So kanina, pasensya na po kayo kasi napaka windy, so baka hindi nyo po narinig yung sinabi ko. <clears throat> As you know, no, I've been talking about principles and values, trying to be constructive, trying to be supportive sa lahat. <clears throat> But sinabi ko nga kanina na dapat yung legal remedies are available to everyone and yung due process is <clears throat> available and guaranteed to everyone. I'm trying to be deliberate kasi nga kagabi sabi ko sa inyo, huwag emosyon, mag-isip muna. <clears throat> Kanina, nung nag-unfold yung pag-aresto at wala pa yung warrant of arrest pero pinag-uusapan na nandyan na, I was soberly and quietly, <clears throat> patiently listening. Yung isang channel, pinila isa-isa ang mga kalaban <clears throat> ni President Duterte from mga legitimate human rights lawyers, former Senator De Lima, <clears throat> those from the Philippine left, napakarami and basically rejoicing. And I respect their rights, di ba? Pinaglaban nila to yung <clears throat> legal at sinasabing human rights sila. Pero hindi ba yung human rights eh, due process? So let me stop there. Ha? In the first part, ang sinasabi ko, <clears throat> naiintindihan ko that there's always two sides to an argument. And when you go to court, kung ano man korte yon, <clears throat> quasi-judicial, when you go to a fiscal, when you go to an international court, precisely nga kasi hindi kayo magkasundo. So hindi ko tinatanggal sa human rights activists na meron silang pinaglalaban. Sa part 1, ito yung part 2. Yung isasakay siya sa eroplano na may petition siya sa Supreme Court at walang Philippine court na nagsasabing dapat siyang <clears throat> i-extradite or i-surrender sa Hague. Anong nangyari? Anong nangyari sa inyong mga human rights advocates? No? Hindi ko nilalahat ha. Kayo sa Ateneo Human rights, alam niyong mahal ko kayo. Part ako niyan. Sa Supreme Court, marami tayong pinaglaban. Pero tama ba yon? Sasakay na lang siya sa eroplano tapos dadalhin doon. May petition siya sa Supreme Court. Walang korte, ni isang korte sa Pilipinas na <clears throat> verify muna yung warrant of arrest na yan. Hindi ba nangyari na sa atin dati yan na may extradition from the US at nilitigate pa dito? So, yun po ang sinasabi ko kanina na <clears throat> pray for the country, we're in a crossroad. Pray for the PNP, pray for our courts. Pero may pinaka-minimum. Ang pinaka-minimum is due process and letting everyone avail of <clears throat> the legal remedies. Hindi pwedeng may korte sa ibang bansa, huhulihin mo tapos isasakay mo na lang sa eroplano. So, eto po tanong ko sa inyo. Paano kung sitting Supreme Court Chief Justice, sitting Speaker, sitting Senate President, sitting Cabinet Member, sitting President ng ating bansa, may isang international court na naglabas, <clears throat> yung PNP, huhulihin nyo na lang, sasakay nyo na lang sa eroplano, aalis na sa ating bansa? 'Di ba? So, yung president, napaka-importante kung anong pinapakita natin sa lahat. So, sa akin, I continue to pray tonight. <clears throat> I appeal to everyone involved. Sinabi natin sa lahat, mahinahon, wag mapusok ang damdamin. Pero hindi ibig sabihin no, na pabayaan na lang natin kung may injustice na nangyayari. So, yun ang challenge ko ngayon sa mga human rights advocates. Hindi ba nung nasa DFA ako, kahit we disagree, pinaglalaban ko na makapagsalita kayo sa mga <clears throat> foreign, sa mga ibang bansa, sa mga embassy, sa human rights sa Geneva. Winelcome namin kayo. Sinabi ko sa mga embassy doon, kahit we don't agree, pasalitain sila. O, di ba may due process? So, I understand na happy kayo na may warrant of arrest. Happy din kayo na <clears throat> makakasuhan and the former president will now have to face that. But hindi ba part of facing it is kompleto muna legal remedies niya ngayon? So, hindi ko lang alam ha, baka may nagsasalita na, baka tahimik pa. Tinitignan ko sa TV bago ako umalis kasi <clears throat> meron pa akong taping at appointment tonight. Tinitignan ko ha, walang mga human rights na nagsasabing tama yung warrant of arrest pero sandali lang, mali na sinakay nyo na lang sa eroplano at padadala niyo sa ibang bansa. Yung ang PNP, eh, pagka may hinuli, di ba, na aktivista, sabay-sabay na lahat ng mga human rights activists na, ba't nyo hinuli, ba't nyo hinuli, give them, kailangan may abogado sila, kailangan <clears throat> due process, nabasahan sila and everything, ganyan, no? So, kanina, binasahan ng Miranda rights, may warrant of arrest, so okay yon. Pero yung isasakay mo sa eroplano, anong korte sa Pilipinas ang nag-order nun? 'Di ba? So, fellow lawyers, it doesn't matter if we're pro-admin, pro-Duterte, neutral, etc. Ang pinag-uusapan na dito, ano yung batas ng Pilipinas. And ako personally, I'm so uncomfortable. I'm much more than that, but I'm just trying to maintain my cool na <clears throat> pwede talagang a foreign court will order tapos arestuhin mo dito. Sige, sabihin mo pwede yon, but hindi ka pwedeng pumunta ng korte at hindi pwedeng isort out muna ng korte yon. Bigla mo na lang isasakay sa eroplano. No wonder si Kitty, sabi niya, this is the plane na kinidnap yung <clears throat> tatay ko, di ba? Pag sinabi mong kidnap, I'm not talking about the legal term, <clears throat> yung colloquial term, no? Yung ordinary meaning ng Pilipino. Kapag ka may legal authority ka na kunin yung isang tao, hindi kidnapping yon, di ba? So, maa-argue na kailangan arestuhin kasi nga, yun ang interpretasyon ng gobyerno natin ngayon, tapos whether sa Crame or kung saan man siya i-detain, di ba? Pero, <clears throat> yung hindi mo binigyan ng 24 hours yung kanyang mga legal counsel na questionin to sa korte. So, no wonder yung bata, kidnapping ang tawag. And I think many Filipinos will interpret it that way, no? So, hindi ako pwedeng hindi magsalita kasi parati namin sinasabi sa aming show, Cayetano in Action with Boy Abunda, na yung tama, tama. Yun din ang turo ng tatay ko, yung tama, tama. <clears throat> Yun din ang nasa Biblia, kung anong tama ay tama. So I don't feel that I have to speak on all legal issues, and I really try to be supportive of each and every administration because I know mahirap.